Puto, kutsinta. Masarap na merienda, madaling gawin. Pagsamahin natin. Gawin nating kutsinta. Tara, umpisahan na natin. Gagawa muna po tayo ng ating puto batter. Sa ating mixing bowl, maglalagay po tayo ng 2 XL na egg, 1/2 cup ng spring oil, 1 tablespoon of vanilla, 1 can ng evaporated milk, 2 cups and 1/4 cup of water. Imimix lang muna natin ito. Ako po si Glory at gumagawa po ako ng mga videos na pang negosyo. Maglalagay naman po tayo ng 4 tablespoon ng baking powder, 1 teaspoon ng rock salt, pambalance ng tamis, 2 cups ng wash sugar. At imimix natin muli. Pwede po bang maglambing? Paki-comment naman po kung saan ang inyong location para malaman ko po kung saan umaabot ang ating mga videos. Maraming salamat! Maglalagay tayo ng 1/2 kilo ng ating cake flour. Pwede rin naman po all-purpose flour. And then mix. Mahalaga po na wag natin tong i-overmix para hindi tumigas ang ating puto. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Isasala naman natin ito para po mawala ang buo-buo. At isi-set aside muna natin. Gagawa naman tayo ng kutsinta mixture. Gagamit po tayo ng 2 cups of flour, 2 cups ng cassava starch, 1 teaspoon ng rock salt, 2 cups ng light brown sugar. And then mix. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless!
Ito po ay annatto seed. Nilagyan natin ng hot water para lumabas pa yung kulay nito. Ito naman po ay lye water para po kumunat ang ating kutsinta. Maglalagay naman po tayo ng 5 cups ng water. At hahaluin po natin. Sasala natin yung ating kutsinta mixture. At atin po muna itong isi-set aside. I-slice muna natin ang ating cheese. Ika-cut lang natin to into cubes, pero depende po sa inyo kung gaano po kalaki ang inyong cheese. O, nagpakulo tayo ng tubig. Yung pandan po, optional lang naman yan. Ilalagay na natin yung ating puto molder. Yung puto molder po natin, nag-grease na natin ng oil. Ang una nating lulutuin ay ang ating kutsinta. Bali kalahati lang po yung nilagay natin. At kapag nalagyan na natin lahat ito, isasalang natin ito sa mahinang apoy for 10 minutes. Tips lang po, kaya po mahina lang yung apoy natin para po hindi magkaroon ng butas yung gitna ng ating kutsinta. Isusunod naman natin ang ating puto. Ito po hindi po masyadong puno kasi aalsa pa naman ang ating puto. Ayan, niluto natin ito for 8 minutes sa katamtamang apoy. Tapos naglagay na tayo ng ating cheese. So ayan, naipatong na natin yung cheese. Kaya lalagay natin ang takip. Lulutuin pa natin ito for another 3 minutes. At after 3 minutes, eto na ang ating kutsinta. Sana po ay may nakuha kayong idea sa video ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless!
Dito po, para po may design ng ating bilao, yung ating first layer ay nagluto tayo ng kutsinta. Tapos sa kabilang layer naman po ay puro puto. And then yung sumunod na layer po, yun na yung combination ng kutsinta at ng puto. Naglagay naman tayo ng toppings ng cheese. At nung nalagyan na po natin ng toppings, ibabalot naman natin ito sa cling wrap. Thank you for watching. God bless!